Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Ah, welcome back na po sa YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito'y galing po kay Mark Mudlong. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ano daw pwedeng gawin sa mga inahing baboy na madami pa yung gatas pagkatapos magwalay ng mga biik? So kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagwawalay po ng ating mga biik. Tayo po ay magpapadede po sa ating mga biik pagkatapos manganak from day one until thirty days. So ibig sabihin po mga kaibigan, pagdating po ng thirty days o isang buwan, dapat iwawalay na po natin yung mga biik. Bago po tayo magwalay ng mga biik po mga kaibigan, dapat po yung ating mga biik po ay malakas na pong kumain ng feeds at saka malakas na pong uminom ng tubig. And then, kumpleto po sila sa uh, vitamin B complex at saka vitamin A D A na injection. And then, kumpleto din po sila sa iron injection po mga kaibigan. Yan po natin dapat aalahanin bago po tayo magwalay ng mga biik. Nang sa ganon, pagkawalay po natin ng mga biik after thirty days, ay hindi po sila magkakaroon ng post-weaning complication. Kapag yung biik po ay naka-experience ng post-weaning complication, ito po ay makapag-cause ng pagkapansot ng mga biik at saka panghihina po ng mga biik. Kaya para po ating maiwasan yan, dapat yung ating pong mga biik bago iwalay ay malalakas na po yung kanilang pangangatawan, wala pong sakit, walang sipon, at saka malakas na pong kumain ng feeds. So ngayon, dito po tayo sa tanong po ating kaibigan na siya po ay nagwawalay po kanyang-kanyang biik pero marami pang gatas yung kanyang inahing baboy. Para po mas madaling maglandi yung ating inahing baboy pagkatapos magwalay ng biik, ang atin pong ipapakain sa ating mga inahing baboy ay ganun pa rin, lactating feeds, two kilos per day. Akin pong ulitin, lactating feeds, two kilos per day. Yan po yung ipapakain nyo sa inyong mga alagang inahing baboy from day one ng walay hanggang seven to ten days po ng after walay. Para po mas madali makarecover yung ating inahing baboy, nang sa ganon, mas madali po siyang maglandi po mga kaibigan. Kapag maraming gatas yung ating inahing baboy mga kaibigan after walay, yan po ay kusa lang pong mawawala kapag wala na pong biik na dumidede sa kanya. Kasi yung gatas ng inahing baboy po mga kaibigan ay lalabas na po yan kapag mayroon pong stimulation, yung pagdedede po ng mga biik. Kapag wala na pong mga biik na dumidede doon sa kanyang dede, wala na pong stimulation, Yung gatas po ng inahing baboy po ay kusa po yung dahan-dahang mawawala. Kaya huwag po kayong mag-alala na kahit na pinapakain ng lactating feeds yung ating mga inahing baboy after walay, hindi po yan makapag-cause ng maraming gatas, kundi yung mga gatas po ng ating inahing baboy o yung mga vitamins po mula po sa lactating feeds, yan po ay ma-absorb ng katawan ng ating inahing baboy na makapagresulta po na mas madali po silang makapag-recover mula po sa pag kanyang panganganak, and then madali po silang maglandi po mga kaibigan. Tingnan nyo po, kapag yung mga inahing baboy nyo po ay hindi po nyo po pinapakain ng lactating feeds after walay, yan po ay mamamayat, maglulugon, at saka matagal maglandi po mga kaibigan. So para po ating maiwasan yan, dapat day one hanggang day seven to day ten, ang atin pong ipapakain ay lactating feeds two kilos per day. Yan po, yung lahat po ng nutrients po yan ay hindi po magagawang gatas, kundi maa-absorb po ng katawan nating inahing baboy para po siya po ay maging malusog at makadaling makarecover sa kanyang pangangatawan po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana po ako'y makapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung kailan mawawala yung gatas ng ating inahing baboy after walay po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!